Pag si Alvin mamaya.
Wala ba kayong tubig na panghugas?
Ayun na oh. Dami.
Saan ba?
Mamaya nang italong, mainit, di ako makasubo.
Ah, nagyayelo pare.
Palagyan daw ni Alvin mamaya. Ah, tubig.
I-shake nyo dyan yung kanin sa sinangag.
Hindi, palagyan daw. May...
Oy, yung kanin. Ang dumi ng kanin natin. Ano ba yung mga para ba nangyari? <laughs> Asa kutsara?
Paypayan kasi kayo ng paypayan.
Sabi nyo?
Saan yung pagtatapon yung mga kutsara?
Hindi na daw gagamitin eh.
Aba, nagkutsara pa.
Hindi, sa usawan, eh, malayo eh. Wala na bang hilbay, bay?
Ano?
Dami.
Huwag nyo, ayan o, sa usawam.
Hindi na alam ko.
Permis, malayo la ka rin doon.
Yun. Okay, pakabusog kayo ba?
Lalakad ka ba?
Pupuntahan natin.
Tingnan ako na rin. Hindi talaga eh. Ay, karon.
Body bouquet, shout out.
Wala man lang malinis.
Pare, hawian mo nga ng chicharon eh. Oh.
Wala man lang malinis na. <laughs> Yeah!
Ay.
Hello, shout out, shout out. Kain po tayo, kain, kain. Hello, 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 sounds.
Yung dancer natin, di sa mama.
<laughs>
Ano ba ka ba?
Kain po tayo, mga mga natin, no? Pasensya nyo na po, gutom lang talaga. Pasensya na kayo. Ganun.
Tapos pinuntahan ko, tulog pa.
Sino? Alam ba, sama yun?
Na alauna send na send eh.
Oh, shout out kay Kamaster Alfred, tsaka kay
Badi,
Pauwi na kasi yun,
Clarence.
di mo lagay badi.
galing biyahe.
Iin mo.
Kay Christian.
Si Melo din, hindi na sumama.
Tsaka kay Kamaster Christian.
Tulog pa eh.
Tama naman, oh.
Gimana kayo sila ka man?
Kaya nga pare kung ikaw eh, tulog pa kanina, iwanan ka na talaga namin eh.
Hindi pa. Sabi sa'yo, lakad-lakad. Para sila.
Lapak.
After mo akan.
Init. Hindi mainit. Miyaw ba yan?
Mainit nga.
Ano pa, napakaraming tilapia eh. Mainit ba? Ano tayo puro butas?
Kain na! Malalaban na naman ang kain si Jerome.
<laughs>
Wala pa yun.
Napakaganda
Sakto lang yan, nakatapat lahat sa'yo.
ng salampak ng pare ko.
Punestuhan na.
Okay ah.
Next daw.
Hirap mo lahat kay parang Ram. Jerome.
Naalay ka na!
Nabuo na yung gulong eh.
Dito, yun yung kila Chris eh.
Parang ka, muna muna.
Mamaya pa.
Napakaraming kanin. Ba't binuhos nyo lahat?
Aba.
Mabubusog ko agad eh.
Ha?
Bibitin pa raw yan.
Ano?
Matabahin pa lang.
Bitin pa yan? Eh?
Kaya mo eh, bibitin pa raw yan.
Nako. Pagkayan lang.
Baka may wala tayong kainin.
Wala na.
Ha?
Nasabaw.
Pare, wag mo sabaw.
Oh, akala sabaw yun eh. Ito pala na sabaw eh. Hindi naglaga.
Ano?
Kawaway pa rin buhay ko, matamlay.
Ba, ano ginagawa natin? Share-share tayo, tigbe 20. Bibili ulit tayong kanin sa labas.
Kumuha na tayong putik, tsaka maihaw.
<laughs> Naka, bali.
Ito kinakain namin, oh. Napakalinis, oh. Huh? Sobrang linis.
<laughs>
Makakain ba kayo ng Makakain ba kayo ng ganyan kalinis yung kakanan niya?
Manok ni Isabel. Akala mo nagpapakain ng manok.
Nga ba?
Tingnan niyo yung mga pinagkainan, oh.
Bigla na lang hinahagis eh, no? Tama, oh,
Wala nang pakialam. Kahit marumi. Gutom na eh.
Puro kaya.
<laughs>
Kinakain.
Pakatuto.
Ay, lakas sumubo oh.
Para pala si Bungol, eh, pakatutok.
Tingnan mo yung lapagan, oh. Puro dumi.
Magpapakain ng manok.
Yan, malinis to, no?
Ay, wala ito. Sabi.
Ayan.
Lapit na, kahiwalay pa.
Pare, wag mo sa sabaw. Ang sabaw?
Nasabaw kasi.
Aba.
Ito yung sinasabaw.
Palakas sa sawang.
Hindi na sa akin.
Ha? Sarap.
Kaya mo na ba?
Di para ayaw ba?
Kaya nabalaho.
Nabalaho daw eh.
Hindi pa naman kaahon.
Kumuha ang panulak eh.
Ay, mabalaho.
Mm.
Ito natin man.
Binubulot yung kutsara.
Yung ginawa niyo sa bawang sa usawan.
Glaw.
Eh, ewan ko ba kay Buddy?
Andito sa malayo eh.
Binubulot sa kanin sa usawan.
Ah.
Mm. Mm.
Akala mo mga bibe.
Ganyan kumain yung mga S.
<laughs>
<laughs> Mm.
Mga sosyal.
<laughs> Nako!
Ang lapit mo pare.
Ganito kumain yung mga magmamano, kaya lalaking sumubo.
Mm.
May nagsasabong.
<laughs>
Bakit talo?
Lalaban na naman ang kain.
Pare, ano sinabi mo maraming kanin?
Mm.
Oo nga, no, mauunta.
<laughs>
Makinis na ako kumain ito eh. <laughs>
Aba. Tara na raw.
May baba mo muna kinain mo.
Aba.
Baba mo muna.
Okay, hanggang naman, kakain muna ako ng maganda.